Ah, very good. So you can defend yourself pag yeah. merong interesado sa buhay mo? Yes, Your Honor. At hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya kong sarili ko. Oh, yan ang Marines! Bakit di mo sinoli? Tapos bumunot ka uli? <laughs> ah, bago magkakalimutan, Mr. Chair, uh, I'm just uh, concerned about the safety and security of this new uh, witness. Uh, at si Orle, Mr. Sergeant Orle Gutesa. Matanong ko lang si Orle, may baril ka ba? Yes, Your Honor. May service firearms po ako. Meron ka? Yes, Your Honor. May, may, may permit to carry yan? Yes, Your Honor. Ah, very good. So you can defend yourself pag yes. merong interesado sa buhay mo? Yes, Your Honor. At hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya kong sarili ko. Oh, yan ang Marines pa Yan lang marines. Uh, paano yung paano yung uh, meron kami rito motion sana na coveran ka ng uh, protective custody ng Senate. Baka uh, makatulong sa Okay lang ba o ayaw mo rin 'yon? Ayaw ko rin, Your Honor. At ayaw ko nang maka pa ng iba. Wow! Your Honor. Marines. Talagang Marines. Talagang kaya mong proteksyon na ng sarili mo. Yes, Your Honor. At may mga tropa naman ako na kayang dumipisa sa akin, Your Honor. Al alam mo, Mr. Chair, uh, yes. yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippi Philippine ko sublari. Pilipin Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya... gusto mo pala pumunta ng Marines? Eh, kaso na pagbunot ko, Philippine ko sublari na bunot ko, kaya PC ako. Naging Bakit PNP. Ba't di mo sinoli, tapos bumunot ka uli? <laughs> Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin. So anyway, uh, Mr. You. Orly Gutesa, ayaw mo magpa sa ilalim sa OSA, protective custody. Uh, yes, Your Honor. Kaya mo rin tayo, Your Honor. Okay. Well, Mr. That, Chairman, uh, like uh, with the, siguro kung magbagong isip mo, please let us know right away. Uh, uh, dahil hindi mo alam, baka may mga developments pagkatapos ng hearing na ito. Basta we are ready to accept uh, Your uh, protective custody, the the Senate, right.